Mag-aalas 5 na, sobrang dami pa rin ng pila guys. Kaya nakakadismaya. Shoutout muna. Ayos.
Isabay na natin si Pau Pau. Nagtinulak may
Ha?
400 daw to.
Sino sasabay natin? Sino yung sasabay?
Ha?
Sino yung sasabay?
Ayan! Aking mukha ng kwenta na. Lahat ng wicket ko, lahat ng
Tuloy na eh!
Pau Pau!
Pag nagpatak, malas.
Oh no! Mukha ka naman maningin.
Bilisin! Sasarhan!
Tsaka lagyan mo budburan mo ang sising yan. Linisin mo muna doon, langgasin mo. Ay.
Ito si Pau. Kicks.
Tatanga-tanga ka eh.
Tate, flat.
Na, kasi ano ka, sabi mo nila? Ba't ba sila?
Flat ang motor.
Lang ang sila eh.
Walang galaw ah.
Tapos nung nagkabayad siya, may tira ako to kayo nag-asawa.
Gamot daw. Matulog ka na lang doon ha. Sabi ko naman. Kaya ka na kayo, ma.
Palti ako pa ano? Paparehistro ng motor. Mahapunan ako.
Kaya kung sa kayo ni Saglit, kailangan na kaysa magpanaw. Hindi yan sa kantuan.
Kita mong tatanghaliin ako.
Pero,
Na ano yan ka? May LTO pa pala dyan sa ano? Dyan sa may kantuhan.
di ba may pagkabaw ba? O, wala pa masabi ba?
May LTO, adi, bigyan na lang.
Wala rin akong dala, ako nagdulo.
Lagi may nakabang dyan eh sa may kantuhan. Sa may pulo.
Bayad tayo ng treasury. Mabayad pa sa piskal. Mabayad pa sa munisipal. Kailangan naman ano.
Laging may nakaabang. Pasa ka kakikay?
Ay, makuha pa ka ng lisensya. Nakatunayan ay no, very ano?
No derogatory and file?
Kaya wala naman.
Estadong wala naman.
I for, I ano, I sure.
Yo, what is up you guys? For today's vlog ay pupunta po tayo sa LTO Concepcion sa Batangas para magparehistro ng ating motor. Dahil nga po, malapit na po siyang mag-expired. 5 days na lang po. Kailangan ay hindi tayo malilate para hindi tayo magka-penalty. So samahan nyo ako at enjoy natin ating unang rides at ating vlog, travel vlog. So let's go! Nung nakaraang taon ay medyo nalit ako ng 3 araw, kaya nagka-penalty tayo ng almost 150 pesos. So sa ngayon, hindi na natin kailangan paabutin ng malate magka-penalty tayo, no? Para sayang din kasi yun. So sa mga hindi pa nakakaalam, yung mga bago pa lang magpapa-renew ng rehistro, bago kayo pumunta ng LTO, Pupunta muna tayo ng emission center para magpa-stencil. Tapos and then kukuha tayo ng insurance para dire-diretso na tayo pagpasok ng LTO. Papa na muna tayo doon. Papa for inspection ng ating motor kung may mga nilabag po tayo dito. At diretso na tayo pila para sa pagbabayad. Ano po? Sana may natutunan po kayo. May nakuhang aral, yun baga. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe ay please subscribe sa aking YouTube channel at paki-follow na rin sa aking Facebook page, Mart Neri Vlog, para mas updated kayo sa mga bago kong video na i-upload dito, okay? So first time ko palang magganitong may camera sa aking helmet dahil nga po ngayon lang tayo nakabili ng ganitong holder, chin mount holder. Sana magtuloy-tuloy na, makakapag-upload na tayo ng maraming video. Sana suportahan niyo po ako guys. Paki-follow po at paki-like ng aking Facebook page. Dito po ako madalas mag-upload ng maraming video para may makukuha kayong mga importanteng aral. Yun naman. Yung mga ganyang sitwasyon, kailangan tayong maging maingat para iwas aksidente na rin kumbaga. Kasi kung magiging mabilis ang takbo natin at biglang nag counterflow yung truck, ay may pupuntahan tayo. O di ba? Napaka-smooth lang. Sana maging magandang boses ko dito at maging malakas. So madadaanan pala natin guys yung pinakamalaking itlog dito sa San Jose, Batangas. Kung inyo pong tatanungin, ang San Jose po ang binansagang the egg basket of the Philippines. Kasi dito po yung pinakamaraming itlogan. Madaming poultry po dito. Kaya napakasagana po ng mga itlog dito guys. So malapit na tayo, makikita nyo na po doon.
Halos dikit-dikit na po yung mga poultry farm dito sa San Jose. Kaya ito po yung binansagan na the egg basket of the Philippines. Okay. So ito na yon, yung itlog na napakalaki. Sana makita sa camera. Mas marami ka palang masasabi pagka may talagang may camera na talaga dito sa ating helmet. Unlike pag wala talaga. Para ka lang nababaliw dito. Sana maging malakas ang boses ko dito. May nilagay naman akong DIY na microphone, yung headset. Kaso nga lang, hindi ko alam kung gagana, kung magiging malakas yung ating boses. Kailangan laging nakatingin tayo sa ating side mirror para iwas aksidente. Kaliwat kanan. So maghihinto muna tayo dito at malapit na po yung stoplight. So ayun, nag-green light na po siya. Ibig sabihin po, kailangan na natin tumakbo. Umabante. Kumbaga. Let's go! Sana guys, tuloy-tuloy na po tayong sa pag-upload ng video, ano? Kung papalarin sana. Kaya lang medyo busy sa work tayo eh. Kaya siguro every 2 times every week tayo makakapag-upload ng video po, ng vlog. Kasi dalawa po yung day off natin. Kaya makakapag-upload tayo ng mga dalawang beses po sa isang linggo. So malapit na naman yon, siguro mga 5 kilometers na lang yung ating pupuntahan sa LTO Concepcion, Batangas. Kailangan muna nating unahin ay yung sa emission. Magpapa-stencil muna tayo doon. Tapos kukuha na rin tayo ng insurance para dire-diretso na. Okay?
Buti na lang hindi gaanong traffic. Medyo mabagal lang yung takbo natin guys kasi para hindi ganun gumalaw yung ating camera. Kasi hindi kasi siya GoPro eh. Hindi pa tayo nakakabili ng ganung kagandang gadget dahil kailangan muna nating mag-ipon. Sana may mag-sponsor sa atin ng GoPro para mas maganda yung ating quality ng ating video. Ano? Yun naman. Baka naman guys. Baka naman. <laughs> Overtake na tayo guys. At malapit na malapit na tayo guys sa ating pupuntahan. Kunting-kunti na lang. Papakita ko sa inyo kung paano kumuha ng mag-renew po ng rehistro ng ating motor. Mamaya na lang tayo magpapagas pag-uwi. Kasi nagmamadali tayo. Baka tayo abutin ng alas 3 na naman. So time check nga pala, ang oras natin ay 9:20 in the morning. Sana makatapos tayo hanggang alas 12 ano. Para hindi naman tayo abutin ng hapon. Kasi dati guys, yung last year, inabot talaga ako ng alas 3. Kasi nga po nagkaroon yata ng shutdown sa ating computer. Kaya hindi agad na process yung mga application. So baka ngayon ay mas mabilis naman. So tingnan na lang natin guys. Naku, mayroon. Mayroon, mayroon. Dito tayo sa kanan.
Shoutout nga pala kay paring Jeff Lucelo, promoter ng Honor Philippines, at kay Boss Christian De La Cruz, napakabait na boss namin sa PressNet. Sana makabalik ka sa PressNet Mall. Yo. So malapit na malapit na tayo guys. Ito na yon, yung LTO Concepcion. Dito ako nagpaparehistro eh, kasi mas malapit dito kumpara sa Lipa. Kaya at medyo traffic kasi sa Lipa, kaya dito tayo mas magandang, mas madali, mas maalwan. Ito po yun guys. Doon pa sa may banda yung ano eh, yung emission eh. Emission testing eh. FPJ Pistol Emission Testing Center yata ang pangalan na. Kung hindi ako nagkakamali. Sana kaya yun? Sana hindi makalagpas.
Patawarin mo kami sa aming mga sala. Para
Dito yata. Dito kaya yun? Ay, ito. Ito na siguro yun. Ay, ito nga. Ito na nga yun.
813, okay. Bueno.
Ito na nga yun guys, yung F Pistol Emission Testing Center. Sana'y mabilis lang tayo dito.
3 hours later.
So ayun guys, pauwi na po tayo. Sa kamang at sa kasamaang palad ay hindi po tayo nakapagparehistro. Magbabayad na lang po sana. Nagkaroon pa ng problema dahil nga po nagkaroon sila ng offline po yung system nila. At sa sobrang dami ng magbabayad ay hindi na po inabot sa karga. Mag-aalas 5 na, sobrang dami pa rin ng pila guys. Kaya nakakadismaya. Sabi nila eh, umaga pa lang ang dami ng pila eh. Offline na, tapos nagkaroon pa ng offline, kaya lalong dumami yung nakapila. So yun, babalik na lang tayo sa ibang araw para magbabayad na lang naman. Kaya mabilis na po yun. At hanggang dito na lang po pala ang ating vlog. Maraming maraming salamat po sa nanood, at kung hindi ka pa nakapag-subscribe, like, share, and subscribe para updated ka sa aking mga videos. See you in my next vlog. Thank you.